Sa isang halimbawa ng mga magagandang gawain na walang mabuting resulta, ang taga-Texas na si Greg Snider ay napagkamalang kasangkot sa isang drug bust na nangyari sa Houston dahil binigyan niya ng pera ang isang homeless na lalaki. Si Snider ay huminto sa isang parking lot sa downtown Houston alas dos ng hapon para sagutin ang isang business call. Ayon sa kanya, nilapitan siya doon ng isang homeless na lalaki na binigyan niya ng pera bago siya nagmanehong paalis. Nang umabot si Snider sa freeway ay pinahinto siya ng isang police car. Siya ay pinababa sa kanyang sasakyan, sinigawan at hinandcuff ng pulis na akala ay siguradong isang drug bust ang nangyayari. Mahigit isang oras itong isinagawa. Lampas sampung police officers ang na-deploy para sa drug bust na ito, pero wala silang nahanap na ebidensya at si Snider ay nai-release din. Ayon kay Snider, ang pulis ay nagtatawanan pa habang sinasayang ang kanyang oras at ang pera ng mga taxpayers.